Pia, may mga bagong mukha na sumali sa atin dito. Katulad na lang nitong katabi ko ngayon, si Miss Myrtle Sarrosa. Nandito na rin si Zephanie Marco Masa, Ashley Sarmiento. Pero mamaya natin sila makakausap. Unahin muna natin si Myrtle dahil dumaan siya dito sa GMA para magpaabot ng donation. Tama ba, Mertz?
Kahapon nga, bilang isang gamer din, nag-livestream ako ng isang laro and habang nagsistream ako, ginamit natin ang ating boses para humingi nga ng tulong para sa ating mga kapuso na nasalanta. And yesterday, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagbigay ng donasyon sa ating Stream for a Cause na nag-donate ng 27,500 pesos na iaabot natin ngayon.
Wow!
And dito natin makikita, no matter what donations, kahit piso lang yan, kapag pinagsama-sama talaga, napakalaking tulong para sa nangangailangan ngayon.
Ayan, salamat po sa lahat ng nag-donate dun sa live stream. Ilang oras yan, Myrtle? Ilang oras ka nag-livestream?
So nag-livestream ako kahapon for 4 hours and umabot kami ng 400,000 na manonood.
Wow!
Kaya maraming maraming salamat talaga. Dito natin nakita talaga na kapag may mga nangyayaring masama katulad nito, nangangaibabaw pa rin yung mabuting puso ng lahat ng mga kapuso natin na nais talaga magbigay ng tulong. And sa lahat ng mga nanonood ngayon, guys, kung meron po kayong may abot na tulong, may it be cash or in kind, your help means a lot.
Okay. Yan po, salamat po sa lahat ng tumulong, nakapagbuo sila ng 27,000. Salamat po sa lahat ng sumali sa live stream nila. Personal experiences, Myrtle, dito sa bagyo natin. Bagyo na dumaan, safe ka ba? Safe yung pamilya mo? Kamusta kayo?
Yes, Martin, okay naman kami. Kaya nandito rin ako ngayon para gamitin ang ating boses talaga para tumulong sa mga nasalanta, lalo na sa Bicol region. Sana po maging okay ang lahat ng mga kapuso natin doon.
Okay, Myrtle, salamat. Mamaya abangan ka namin dito sa ating telethon. Okay, Myrtle Sarrosa, yan po, 27,000 pesos yung bit-bit niya po. Siyempre, ito yung nalikom nila mula sa live streaming nila kahapon ng isang laro. Salamat po sa lahat ng mga kababayan natin na sumali.
Yes. Martin, invite ko lang mamaya, itutuloy ko po yung stream for a cause ko.
Yeah, go ahead.
Kaya naman, if kung gusto ninyo po tumulong ulit po, itutuloy ko po siya tonight. Lahat pa rin ng na makukuha naming donations, iaabot namin dito sa GMA Kapuso Foundation para sa ating Operation Bayanihan.
Okay, Myrtle, salamat.